Paki-raise your right hand. Yeah. Do you swear or affirm to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this proceeding? Salamat. Take your seat, please.
You may proceed. You may continue.
Salamat po, Mr. Chair. Mr. Guteza, kanina ako'y nagpapaliwanag para ipakilala kita. Narinig mo yung aking sinabi.
Yes, Your Honor.
Pwede mo bang i-confirm na kung ano yung sinabi ko ay yung nangyari kahapon?
I confirm, Your Honor.
Salamat po. At ngayon po ay hawak ko nga ang inyong sinumpaang salaysay na nung draft ito ay binasa ko. Ganun din nga po at wala namang pagbabago. At gusto ko lamang pong sabihin ninyo na mayroong pirma sa ibabaw ng pangalang Orly Regala Guteza. Kayo po ba ang nagpirma nito?
I confirm, Your Honor.
At gaya po ng sinabi niyo sa akin kahapon, voluntaryo niyong ginawa ito at wala namang namilit sa inyo. At katotohanan yan, eh, ako nga po ay ininyayahan niyo para makita ko yung inyong salaysay.
Yes, Your Honor.
Ito po ay pinanotaryo ninyo. Nakikita ko rin po. Totoo po ba itong notaryo ito?
Totoo po, Your Honor.
Ngayon, kayo na po ang magbasa para sa ganun ay marinig po ng buong kapulungan. Pwede po niyong basahin ang inyong salaysay.
Maraming salamat, Your Honor.
Mr. Chair, can he proceed?
You may proceed.
Ako po'y nagpapasalamat sa pagkakataong ito. Sa Senate Blue Ribbon Committee, Senador Ping Lacson, sir. At sa iba pang member na nandito po.
Si Alcantara.
Ako po si Orly Guteza, may asawa, nasa tamang edad, Pilipino. Makatapos makapanumpa na ngayon sa umiiral na batas ay nagsasaad at naglalahad ng gaya ng mga sumusunod. Ako po ay lumabas upang magsalita sa isyu na ito. Bilang isang dating sundalo, inalay ko ang aking buhay para sa ating bansa.
Si Alcantara.
Sa pagkakataong ito, kung ito, nagdesisyon akong magsalita at maglabas dahil ayokong maging masama ang kinabukasan ng aking mga anak, apo ko sa darating na panahon.
Natawa kay Alcantara. Bahay.
Ayoko pong naririnig ko at napapanood ko sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee. At ngayon ko po napagdugtong-dugtong yung naging partisipasyon ko po sa anomalya at korupsyon na ginawa at lumalabas sa hearing na ito. Yung palang pera na binubuhat namin at dinedeliver mula sa masamang gawain na nagdulot ng baha na ikinamatay ng tao at imbes na gamitin ang pera sa edukasyon, medikal at programa na mapunta lamang pala sa bulsa ng mga politiko. Mabigat po sa akin magsalita dahil may pamilya ako. Apat ang anak ko, nag-aaral pa. May asawa ako at nangangalaga sa aking mga anak at marami akong kasama sa operasyon na may kinalaman sa ibabahagi ko sa inyo. Nagtatrabaho lang po kami ng mga kasama ko, mga kasama kong sundalo sa Philippine Marines.
God, I need help.
Huwag sana isipin ng aking mga kasama
Oh, mali, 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 mali.
na nagtatraidor ako. Ako sa aming trabaho at pinagsamahan dahil pare-parehas kaming may pamilya at gusto lang naman naming ayusin ang kinabukasan ng bawat isa. Wala akong iniisip na kapahamakan para sa kanila, bagkus ang gusto ko lang maiayos ang kinabukasan ng bayan at lahat kami. Noong December 5, 2004, na-hire ako bilang security consultant sa Ako Bicol Party List or AKB kay Congressman Zaldy Co. At nasimulan ang duty ko kay Congressman Zaldy Co. Bawat umaga, nagre-report ako sa BGC sa Horizon, sa Bonifacio Global City, kung saan nakatira si Cong Zaldy Co. Tuwing may duty at detailed ako sa basura, it means itong basura, ito yung box ng pera na pinag-uusapan natin sa kasalukuyan.
Mr. Guteza, mag-stick ka lang sa binabasa mo. Huwag ka nang nag-a-adlib.
Ay.
Kung ano yung nandito, basahin mo lang.
Yes, Your Honor. Tuwing may duty detail ako sa basura, pumupunta kami sa 28 Ladybug Corner, Dragonfly, Valle Verde 6, Pasig City. Tagabuhat lang ako ng malita ng basura. Ang ibig sabihin ng basura ay malita na may lamang pera. Ang bawat malita ay may lamang humigit kumulang 48 million pesos.
Sa kilay ni Alcantara.
Ang bawat maleta ay may post-it na nakadikit na nakasaad kung magkano ang laman ng bawat maleta. Tuwing may duty detail sa basura, may pumupunta na tao na magde-deliver ng basura at nire-receive ni John Paul Estrada at Mark Tiksay. Ang mga executive assistant ni Congressman Zaldy Co at sila ang mga detailed sa mga ganyang activities. Ang mga nangyayari kapag duty kami sa basura. Kalimitang dinadala sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Valle Verde 6 at tinatanggap naman ni Mark at ni Paul. Pagkatapos naming maibaba ang nasabing basura, ipinapasok sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Valle Verde 6 at binibilang ni Mark at ni Paul. Alam ko na ang laman ng maleta ay pera sapagkat nakita ko si Paul na binuksan ang maleta at inilabas ang laman para bilangin. Ang isang ehemplo na nagdala ng pera ay si Congressman Eric Yap ng ACT-CIS Party List. 46 na maleta ang dala niya sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Valle Verde 6.
46, kadami.
Pagkatapos mabilang, isinakay namin sa mga sasakyan patungo sa Horizon Residence sa Taguig. At dumiretso kami sa basement upang maibaba ang nasabing basura. Bago ibaba ang nasabing basura, ito,
Merong napuputol sa binabasa mo eh. Huwag kang magmadali. Huwag kang magmadali.
naputol na,
Ulitin mo yung paragraph 20.
wala na ako, hindi ko makita na putol na siya.
Paragraph 20. Natawa si Alcantara. Pati si Alcantara tuloy natatawa sa ginagawa niya. <laughs> Si Lacson. Si Lacson ang tatin.
Pagkatapos, mabilang ang sinasakay namin sa mga sasakyan patungo sa Horizon Residence, Taguig. Pagdating sa Horizon Residence, dumidiretso kami sa basement upang maibaba ang nasabing basura at dalhin sa unit ni Congressman Zaldy Co sa 56th floor sa nasabing lugar kung saan siya nakatira.
Bago ibaba ang nasabing basura, ito ay bawas na. Halimbawa, nag-akyat kami ng 46 na maleta. Ibababa lamang namin ay 35 maleta para i-deliver sa bahay ni House Speaker Martin Romualdez sa 42 McKinley Street, Taguig. Ang 11 maleta ay naiwan sa taas ng 56th floor sa Horizon Residence. Humigit kumulang tatlong beses ako mismo ang nag-deliver ng basura sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Horizon Residence at sa mga bahay ni Speaker Romualdez sa 42 McKinley Street, Taguig. Mas maraming pagkakataon na nagde-deliver kami ng basura sa bahay ni Speaker Romualdez
Naku, si Romualdez.
at sa bahay ni Congressman Zaldy Co
Na, tinawag.
dahil iba-iba kaming mga nakadetailed na close-in, backup at advance party na nagkakaroon ng rotation. Sa huli, ako po ay nagnanais na mapasailalim sa Witness Protection Program dahil alam ko po na nanganganib ang buhay ko at ang aking pamilya sa ginawa kong paglalahad na ito.
Ah.
Sa katotohanan na ang lahat ay nilagdaan ko ang salaysay na ito ay kusang loob at walang anumang pamimilit at bunsod lamang ng hangarin matulungan ang ating bansa. Ito po ay nilagdaan ko, Your Honor.
Thank you, Orly. Before you proceed, meron lang ako ipapakitang litrato sa iyo, no? I-confirm mo, kasama na rin si Bryce, kung yan ba si Paul na binabanggit mo.
I confirm, Your Honor.
Yun nga po, Your Honor. Siya po.
Okay, so, yeah, for the record, andito po yung litrato ng binabanggit na si Paul, ang apelyido nito? Paul, John Paul Estrada, di ba?
Yes, Your Honor.
Thank you very much. Eh,